Mga kabrigada, mga kasama ho natin ngayong umaga, partner, pag-usapan muna natin itong, nako, malagim na aksidente dyan ho sa may SCTEX, partner, kung saan meron pong hindi raw bababa sa 10 yung mga binawian nga ho ng buhay, mga kabrigada.
Nako. Oh.
Ito ho'y kinasasangkutan ng isang bus, partner. Nako, nakalulungkot ho ito na balita. Kumustahin po natin yung latest dyan. Makasama po natin si Tarlac PDRRMO Chief Marvin Guiang. Magandang umaga po, Sir Marvin. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab, Brigada Abner.
Good morning po.
Ay, magandang umaga po, Sir Gab at saka Sir Abner, sa inyo pong mga tagapakinig.
Opo.
Morning po.
Opo, Sir Marvin, unang-una ho, pwede ho bang pakikwento ho muna sa amin, paano ho ba nangyari itong aksidente na ito na kinasasangkutan nga ho ng isang bus at ilan po mga sasakyan dyan po sa may bahagi ng SCTEX?
Yes, sir. Bandang mga 12:15 po kahapon ng tanghali.
Hmm.
About to exit na po itong limang sasakyan. Eh. Nakapila, magkakasunod po. Isang kotse, isang 18-wheeler truck, trailer truck, tapos po isang Kia kotse na kulay white, and then Nissan Urvan po.
Hmm. Hmm.
At yung Nissan Urvan po yung pang-apat.
Mm.
So, nakapila na po sila papalabas ng exit ng Tarlac City Toll Plaza. So, ibig sabihin ko, mabagal na yung takbo dahil lalabas na out, magbabayad.
Mhm.
So, bigla akong sumalpok itong bus na galing sa likod. So, sobrang bilis po, eh, na-sandwich po, natamaan po niya yung Urvan, saka yung kotse, na-sandwich po sila doon sa trailer truck.
Mhm.
At yung trailer truck po, gumalaw pa, tinamaan din yung kotse sa harapan.
Mm.
Hmm.
Sa lakas po ng impact, sir, talaga, eh, totally wreck po yung dalawang sasakyan, yung Urvan po at saka yung Kia.
Mhm.
Wherein yung pong walo sa mga fatalities po natin ay galing po doon sa Nissan Urvan.
Mhm.
Tapos po yung dalawa galing po doon sa white na Kia na car. So all in all po, 10 po lahat yung instant na nabawian ng buhay doon sa insidente kahapon.
Mhm. Grabe, no? Pag nakita ho namin yung video, talagang durog na durog yung ilang mga sasakyan dito.
Mm.
Doon ho sa 10 bilang na yan, Sir Marvin, alin ho doon yung may sakay ng bus, sakay ng sakyan? Pwede pong pakidetalye ho sa amin.
Yes, sir. Yun pong walo, sir, galing po doon sa Nissan Urvan.
Mm.
Mm.
Apat po na adult at saka apat na bata.
Nako.
Tapos po yung dalawa, yung pong mag-asawa, yung couple po doon sa Kia. Wala pong fatalities doon sa sa bus, kundi mga minor injuries lang po.
Oo.
Although inabot naman po ng 30.
Mm.
Lahat po yung mga dinala sa hospital na may minor injuries.
Mm.
At as ang latest po, kaninang alas 4 ng umaga, tatlo na lang po out of 30 yung natitira sa Tarlac Provincial Hospital.
Mm. Mm.
Mm.
Under observation po. At tama lamang po, pauwiin din daw po ngayong araw na to.
Opo, doon po ba sa investigasyon, ano ho ba yung lumabas na cause? Bakit daw ho nagkaganyan? Ano ba to? Nawalan ba ng preno yung bus? Paano ho ito nangyari?
Actually, sir, base po doon sa mga salaysay ng mga sakay ng bus na na-injured po. Kausap ko po kagabi yung ilan sa ospital.
Mm.
Eh, talaga pong nakatulog daw po.
Ah.
Napaidlip yata po yung kanilang driver, yung driver po ng Solid North Bus.
Nako.
So kaya po, actually yung isa po, winarningan daw po niya, sinigawan pa niya na malapit na tayong mabangga, sabi po niya, dahil nakapikit, nakita daw po niya ang nakapikit.
Mm.
So parang ganun po yung nangyari.
Mm.
Kaya po dire-diretsong sinalpok ng bus yung Nissan Urvan talaga.
Mm.
At kasama rin po ako kahapon na nag-extricate doon sa mga naipit.
Mhm.
Eh talaga pong sa tagal ko na ho sa trabaho ito, yun ang pinakamahirap kasi talaga kung nagsikan yung katawan para hong pinitpit na lata talaga yung dalawang sasakyan.
Mm.
Mhm.
Aha. So ano po talaga yung nangyari doon, Sir Marvin? Kasi nga kapag papalapit doon sa toll gate, ibig sabihin noon, eh, magmiminor ka sa pagmamaneho mo. Eh, ano pa nangyari? Kung nakatulog, eh, ang tendency doon, hindi siya pwedeng umapak doon sa
Silinyador.
gasolinador. So ano bang nangyari? Ba't ang bilis ng takbo ng sasakyan?
Yun din po sir ang hindi na namin alam, pero umamin din naman po yung driver kasi kahapon nung kausap po ng mga kapulisan natin, ang Tarlac Police.
Mm. Mm.
Ang sabi po niya kahapon sa dinig ko, nung magmulat po ako ng mata, sabi niya, hindi ko bigla at sa tingin ko, nandiyan na po agad yung sasakyan sa harapan ko, sabi po nung
Mm.
Oh.
driver. That means po talaga na, at saka po yung, sabi ko nga po, yung impact po nung incident nung nangyari, eh talaga po hindi pwedeng mangyari kung hindi po talagang mabilis yung sasakyan kasi yung haba po ng Nissan Urvan eh lumiit ng 1/4.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Grabe.
Ganun po yung nangyari doon sa sasakyan eh.
Oh.
Mm.
Kaya po nag-ipon-ipon lahat yung katawan ng mga nasawi po kahapon.
Mm.
Yun po yung isa sa mga nagpatagal po sa operation namin kasi tatamaan po ng mga gamit namin na spider cutter, yung mga ganun po.
Mm.
Kaya po napakasela nung naging operasyon kahapon.
Aha.
Mhm.
So yung driver po ng bus, unscathed, walang sugat, walang injury po, Sir Marvin?
Minor lang po, minor bruises lang sir. Pati po yung conductor niya, yun po yung ano siya, nasa custody na po siya ng pulis ngayon.
Aha. Oh.
Dinala po siya sa hospital kahapon, but binalik po sa police station under custody.
Aha. Aha, aha. Eh, pero may naisampa na po ba na kaso yung mga pulis doon sa driver?
Wala na po akong info sir, pero malamang po, sigurado meron pong ano yun.
Aha.
Gawa nga po nung hindi lang po yung buhay yung kinitil, kung hindi pati po yung mga damages sa property.
Mm. Aha. What about yung mga bayarin doon sa ospital ng mga na-injured, Sir Marvin? Sinagot po ba ng company or may tumulong na LGU para matustusan po yung gastusin ng mga nasugatan ng mga pasahero?
Mhm.
Well, actually sir, sa kagustuhan po ng ating Governor Honorable Susan Yap, ano po, siniguro po niya na lahat po ng pangangailangan ng mga naging biktima, patient kahapon, pati po yung casualty, ay matugunan.
Mm.
So lahat po nung na-hospital kahapon, wala akong binayaran yung mga naging pasyente.
Mm.
Mm.
Ganon din po yung ating mga casualties na kung saan kasalukuyan po, eh, pinaprocess na po, na-embalsa mo na po sa isang punerarya
Mhm.
Mm.
na kinontrata na rin po ng provincial government para naman po pag-uwi ng mga nasawi natin na nakaayos na po sila
Mhm. Ayun.
May,
para hindi na po mahirapan yung mga relative.
Opo, may data po ba kayo, Sir Marvin, kung taga saang mga lugar po ba yung mga nasawi dyan sa aksidente na yan?
Mm.
Yes, sir. Yun pong dalawa, sir, ay mag-asawa. Isang Coast Guard pa nga po yung isa.
Mm.
Hmm.
Taga Bulacan po sila, Plaridel.
Aha.
Mm.
And then yung pong natitirang walo na cadaver po na nandito sa punerarya at nandito na rin po yung pamilya, eh from ano po sila, Antipolo.
Ah, okay.
Hmm.
Pero sinagot na po ng provincial government yung mga gastusin po doon.
Yeah, tama po sir, sinagot na po lahat ng provincial government. At pati po yung mga paghatid dun sa mga may na, kung saan na light, light injuries lang po kahapon,
Nako, mabuti. Mm. Mm.
Mm.
eh inihatid din po namin sa kanilang mga kanya-kanyang lugar. Gawa nga po, although nag-offer naman po yung bus company ng transport services, kaya na po parang nagkapobya yung mga na-aksidente kagabi at ayaw po nilang
Mhm. Oo. Yung sakyan ng ano,
opo, so
Mm.
bus nila.
naobliga po kaming ihatid sila
Mhm.
Aha.
ng gamit po yung mga service ng provincial government.
Ayun, eh, pero salamat ho sa inyo ha. At syempre, hindi naman natin matutumbasan yung buhay, di ba? Tsaka yung trauma ng mga
Mm.
Para nga po, sir.
tao dyan. Pero at least kahit papaano, nabawasan yung kanilang mga iisipin. Dyan ho ba sa Tarlac PDRRMO, meron ba kayong ano dyan? Parang kumbaga ba mga psychosocial services? Katuwang naman yung PSWD o CSWD para dun sa mga biktima kung kailanganin man, Sir Marvin?
Yes, sir. Meron po tayo. Meron po tayong mga trained personnel para dyan. Pati po yung ating Tarlac Provincial Hospital ay meron din po.
Mm-mm.
Pati po dito sa office at yung PSWDO nga po.
Mm. Mhm, okay. Panghuli na lang po siguro, Sir Marvin, ano na ho yung status dyan sa may area ng SCTEX? Cleared na ho ba yan? Meron pa ho ba nagko-cause ng traffic dyan po sa may palabas po ng Toll Plaza?
Actually, sir, kahapon po nalinis naman na po yung mga debris nung doon sa pinangyarihan ng insidente at clear and go na po yung traffic natin northbound at saka po southbound.
Mhm. Mhm. Yun, eh, yun, nakasuhan na rin naman partner yung driver, pero nakalulungkot nga, ano ha, na ganito nangyari.
Oo.
'Di ba? Kaya nung Holy Week, 'di ba, lagi may mga inspection, may mga paalala. Eh kayo po ba, Sir Marvin, baka panghuli na lang po, meron kayong mga mensahe sa ating mga drivers na kumbaga ba, bago sila bumiyahe, check din nila yung kanilang kondisyon. Pag inaantok, wag nang bumiyahe, di ba?
Mm.
Nang maiwasan na ho yung mga ganyan. Sir Marvin, go ahead po.
Ayun, sige.
TiraBrigada!
Nakalulungkot lang, partner, na ganito yung nangyari, no? Dalawa yung taga Pampanga, tapos walong taga Antipolo.
Mhm.
At saka nakalulungkot dito, partner, may mga bata na namatay.
May apat na minors, Brigada Gabs, nasakay nung van.
Apat na minor. Mm.
Oh, yung van, yung immediately yung sasakayan na sinalpok ng bus, walo yung namatay doon.
Mm. Mm.
Apat ang minors.
Grabe, no?
Oh.
Naku, Sir Marvin, kung narinig ho ninyo yung aking sinabi kanina, baka meron na lang ho kayo mensahe o paalala sa ating mga driver bago ho sila bumiyahe sa kalsada.
Opo, lagi po namin sinasabi sa aming road safety seminar, ano po, bukod po sa pagiging defensive driver, eh, pagka ho pagod o kaya nakainom o kulang sa tulog, eh, mas mabuti hong itabi na po muna yung ating sasakyan habang nagbibiyahe, at kung hindi naman po nagbibiyahe, eh, magpahinga muna ng mabuti para po pagdating sa biyahe, eh, alerto palagi at maiwasan po yung mga ganitong klaseng insidente.
Mhm. Mhm. Sige po. Maraming salamat po sa inyong oras, Sir Marvin, at salamat po sa mga ibinigay na tulong ho ninyo dun sa mga biktima. At syempre nakikiramay ho kami dito po sa mga pumanaw dyan po sa malagim na aksidente na yan. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po, sir. Thank you po.
Isyong panglipunan, pinupuri, pinupuna, para patas sa mata ng masa.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Guard C Plus with Zinc Capsule. Always protektado ang kalusugan.